Ayun guys, may bisita tayo. Honda Click one two five. Dragging, malakas ang dragging. Pero nawawala. Sakit na talaga na kung matic yan, nagda-dragging. Pero pwedeng mawala yan. Pero babalik pa rin yan. Yung may-ari oh. <laughs> Siya na rin ang gagawa. Tuturuan natin. Siya ang gagawa. So, kalasin mo itong mga to. Kaliwa. Pero huwag mo nang gagalawin kasi mainit pa. Mamaya mo natin try. Okay. eight millimeters lang yan. Unahin mo na sa taas. Yan, eight millimeters. Size eight millimeters. Pakaliwa. Up, pamali, mali ka. Kaliwa. Gawit lang, ganito. Hawakan mo. Dalawang kamay para hindi mabilog. Yan yan. Medyo tulak mo lang pag. Yan. Yung paghigpit, yun isang kamay lang. Sige lang. Yan. Bagong bago. Yan, lulugan ko muna. Para imbis na magawa mo, masira mo pa.
Okay.
Ayun. Oh. Ba't tagas-tagas itong ano mo, gear oil mo?
Hindi nag-change oil na.
Ba't ganyan, basa-basa?
Napasa ka na lang.
Teka na, tuloy mo na. Ito na. Maluwag na yan. Kakalasin mo na lang. Yan. Ah, pwede na, pwede na. Pwede na maging mekaniko.
Ito? Hmm?
<laughs> Tingin. Oh, yan, nakatakbo na ng Abra to. Bagong-bago lang pala sa ito.
Four months.
four months pa lang.
Hmm.
Yan, tumakbo na ng Abra to, four months pa lang.
Hindi talaga.
Ayan, oh. Hindi naman siya masyadong madumi, alikabok lang.
Hmm?
Pero may dragging na. Kaya kakalasin natin kasi may dragging na. Tatanggalin na lang natin yung dragging. So yun, sunod ay eto.
Hmm?
Unahin mo to. Kunin natin yung pangontra. Yung pangontra. So guys, sukat pala nito sa harap ay twenty-two millimeters. Yan, twenty-two millimeters. Ito naman ay nineteen millimeters. So yan, game, kalas.
Hindi pang kalas na.
Ah, wait lang.
Eh?
Hindi pala maalam ng mekaniko ko. <laughs> Pag mano-mano, ganito lang. Hawakan mo to, kunan mo. Pag mano-mano, kuha kayo ng pang-stopper nyo dito. Stopper to. Yan, kailangan may stopper kayo dito. Diba? Yan, ganyan. Saan yung tubo? Diba, ganyan. Ito. Ito ay twenty-two millimeters. Tapos, pakaliwa. Para maluwagan. Yan, pero dapat ito may nag-aalalay.
Yan. Pambuelo. Ito. Ayan. Dapat hindi. Yun. Kalas na.
Bago eh.
Kalas na. Yan. Tandaan nyo may kulay blue kasi bago pa lang. Ito yung nasa labas. Tapos itong walang pintura, yun nasa loob. Ganun din itong washer na malaki. Yan, may pintura oh. Ganyan ang forma niyan. Yan. Hmm. Init pa.
Gusto na lining na ta?
Sunod natin to.
Belt?
Ha?
Belt na?
Hindi ko mapatiglig.
Ay, di belt.
Belt. Wala akong problema sa ang dumi oh. Grabe ang alikabok. Tapos dito ulit. Kakalasin din natin to. Hanapin nyo yung maliit na butas. Yun. Sa loob. Tapos lalagyan natin to para tayo mahirapan. Ito ay nineteen millimeter. Yan. Tuturuan lang natin yung ating customer. Para sunod, siya nang gagawa. Mahina na yung battery ng power tools natin. Hindi na niya kaya. Kaya mano-mano tayo. Dahil yung power tools natin ay mahina na yung battery.
Yung gawin ko matoy.
Ayun. Hindi. Dito talaga yan. Yan. Pakaliwa ulit. Yan. Kalas na. Basic. Basic lang. Ganun ulit. Yung may pintura, yung sa labas. May palatandaan niya, no? Yun, no? Ganun dito yung washer na to. Ganyan. Pero pag nilinis nyo na to, mawawala na yung pintura niya.
Bista muli.
Yan, dumi, oh. Ayan, oh. Dumudulas yung lining mo, kaya nagda-dragging. Madumi. Mainit-init pa. Mainit-init pa. Ah, ayan. Sobrang dumi, init. Kaya tignan natin yung bola niya, baka mamaya putput na. Tumakbo na kabra to eh.
Huwag naman sana.
Baka may kanto na. Kapag may kanto na, palitin na to. Sabi na nga ba eh. May kanto na konti. O gawa, kaya nagkakanto to, gawa. Kasi yung nagda-dragging siya. Nagkaroon ng kanto dahil sa dragging. Ayan. Tayo pa lang unang nagbukas ito, brand new, brand new. So guys, yung bola niya, ito yung may nakausli na ganyan, magkaiba kasi ano, ito yung flat surface niya. Ito yung may ganyan, ganyan ang forma niya, no. Ganyan. May purpose yan, kaya ganyan. Ito may cover. Sa kabila parang open, ganyan ang forma niya. Dali lang matandaan yan. So, may tamang position pala ng bola. Ito yung banda dito sa kaliwa, yung nakaganyan. Yung kanan, yung may cover na plastic, yung flat surface niya. Yan, madali lang ayusin to. Madumi. Sobrang dumi.
Four months pa lang.
Pero dito, nagkakaroon ng dragging. Walang kinalaman yung dragging dito, dito. Sa likod. Sunod, kakalasin natin to. To, para malinis natin dito.
Yan. Para matanggal yung dragging niya. Kaya kailangan natin kalasin, linisan natin lahat yan. Ito yung pinakamadaling gamitin pag nagmano-mano ka. Ito. Ganyan lang. Oh. Parang mo lang na ganyan. Tapos, umusod ka doon ng konti. Okay. Ah, huwag na. Tapos dito, pakan nyo to kasi tatalsik yan.
Spray.
Warning spring, tatalsik yan. Malakas ang pitik niyan. Ito, tandaan nyo ulit to ah. Yung flat surface sa ibabaw, o pintura yan oh. Tandaan nyo lahat yan. Tapos to, alalayan nyo kasi tatalsik. Oh.
Dalos. Nakakano, hindi na bro. Four months pa lang.
Tapos to, kakalasin din natin to. Yan. Para malinis natin to dito. Yan. Ganito naman ang pagkalas niya. No? Sungkitin mo lang tong circlip. Circlip tawag yan eh. Yan. Yan. Gamit lang kayo ng flat screw na maliit. Ipintura natin yun sa ibabaw ah. Baka mabaliktad nyo na naman. Yun. Tapos ito, tanggalin natin. Sungkitin nyo lang ito para matanggal. Time na. Time na. Tapos, tatanggalin natin itong spring. Spring. Dapat may lungos kayong malaki. Para mas madaling tanggalin. Malambot lang to kasi stock spring lang to. May natandaan ka ba?
Hmm.
May natandaan ka ba?
Okay.
Sa tinuro ko? Wala.
Ano pa?
<laughs> Wala. Ayan, malambot naman ang laro niya. Oh.
Paano nga magsublay? Pero.
Kailangan to maluwag lang to. So yun lang, pagkatapos ng kalas yan, linisin nyo muna. Linisan natin. Kung may C V T cleaner kayo, C V T cleaner gamitin nyo. Pwede rin naman gasolina, iwasan nyo lang itong mga guma na to, baka malusaw. Ito guys, lalagyan natin ng kunting langis. Ito, kunting-kunti lang. So guys, itong lining pala, niliha ko yung magaspang. Yung eight hundred. eight hundred ba yun? Basta yung magaspang. Magaspang-gaspang para mawala yung kinis niya. Tapos sasalpak na natin, bubuuin na natin. Ito. Yung tinuturuan natin, hindi na niya nakita. <laughs> May nililinis pa. Bahala na siya, panoorin na lang niya sa video. Yan, ganyan lang. Salpak niyo lang ng ganyan. Yan, mamaya smooth na smooth yan. Tanggal ang dragging nito. Ayan o. Ayan, smooth na smooth. Ayan, madali lang naman kalasin, buuin ito kung paano nyo kinalas. Ganun nyo lang din ibabalik. Ayan, ang lambot na o.
Yan. Sunod dyan, ah, itong mga spring. Ganyan yan, oh. Yan, wala pa yung taga-video ko eh. Taga-video, pakibilisan, pwede. Ngayon, babalik na natin itong spring. Tatlo to. Wala tayong gamit na maganda. Kaya dito tayo mahirapan. Malambot pa naman. Yan. Sit na. Ito malambot lang, stock lang kasi. Pero mas maganda sana ito kung palitan na eh. Dapat mga one thousand R P M. Center spring, clutch plate. Yan, lambot oh. Kayang-kayang isalpak saglit lang. Ay. Kayang-kaya ng ganyan lang. Hmm. Tapos na. Sunod natin to. Ay, hindi pala. Mali. <laughs> Ito. Yung may pintura, yan ang sa labas. Ganyan nyo lang yan. Pupukin nyo yan ng rubber. Rubber to ah, dito ano. Dahan-dahan lang. Pitik-pitik lang yan. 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 So, yan yung ano ko. Gamit tayo ng ganito. Yan, gamitan natin ng long nose. Yan. Yan. Palak na. Yun. Yung flat surface, yan ang nasa ibabaw. Yun. Yan, subukan nyo kung naiikot. Yan. Kasi nakakapit siya. Siguro ito yung nakalak. Yun, nakalak. Tapos balik natin ang konti. Yan. Yun. Yun. Yun, kapit na kapit na. Okay na to. Sunod natin ay hindi ko nakukuha. <laughs> Susunod natin ay ito. Center spring. Yan. Ito nasa ibabaw. Ito. Ito nasa ibabaw. Matatanggal yan eh. Ito ay nasa ibabaw. Yan. Tapos ito nasa ilalim. Ganyan. Tapos ito ipapatong nyo lang. Ganyan. Tapat nyo lang dun sa may pinakatornilyuhan na. Saan yung ano niya? Ito. Ito nasa ibabaw. May pintura ha. Yan. Gagawin nyo dito ay kakamayin nyo muna. Yun. Kakamayin nyo muna. Siguraduhin nyo nakasalpak. Hindi pwedeng sumala yung thread. Dapat pasok na pasok. Yun. Pasok na. Tapos gamitan natin ito pag-ipit. So kanito ay thirty-nine millimeter.
Yan. Pabuti yan, stainless. Malay ko konti. Yun. Higpit na higpit na. So, tapos na to. Tapos to ay dagdagan natin ng grasa. Walang grasa, oh. Kukunti. Kukunti yung grasa niya. Tutuyuan ka dito, masisira bearing mo. Tapos dito, pakapitan natin ng grasa to. Dito. Kasi dito tatama yung bearing. Para malagyan ng grasa yung bearing. Tapos, salpak natin ng paganyan. Para may pasok ng bearing. Ano, may natutunan ka ba? Wala.
Madami.
<laughs> Maraming mali. <laughs> So yun guys, itong bola, ibalik na natin. Ito, yung parang may cover. Ito. Kaya ganyan. Ang forma niyan ay pag ganito. Ito, yung may cover na plastic. Yan yung parang nakatama sa pader. Yan, yan, ito. Ito. Yan, ganyan. Ganyan ang pwesto niya. Lahat, pare-parehas yan. Yan. Parang ito yung tumatama sa pinakapader niya. Yan. Yan, ganyan. Buti yung bola wala pang tama. May kunti, may kunting tama yan. May kanto. Pero dapat to, kung may budget, palitan na. Kaso ba, tipid, nagtitipid yung may-ari. Kailangan masira lahat bago palitan.
Ay, sila yung stock.
<laughs> Kailangan masira lahat bago palitan. Hawakan mo to. Ayan, ganyan. Tapos balik na natin to. Ayan, okay. Ayan. Clear. Yung maluwag na, oh. Pag ganyan kaluwag, <laughs> palitin na yan. Magkakaroon ng ingay yan. Ah, ito. Ito, okay pa. Itong dalawa. Ito sobrang luwag, oh.
Sok na.
So, palitin natin. Ganun pa rin. Mura lang naman to pag ano, may budget ka, palitan mo. Yan, tapos ganyan mo na. Kasi hindi ka pa matuto dito. Hmm. Tapos to, ito, lagyan natin ng konting langis. Para hindi kalawangin. Pero punasan nyo rin, ha. Ay, puta parami. Kalat nyo lang ganyan dyan. Para hindi kalawangin. Tapos punasan nyo rin. Yan. Kumbaga pinasadahan mo lang ng langis. Yan, lagyan na natin to. Yan. Sunod natin ay ito. Saan yung belt? Saan yung belt?
Pero unahin natin to. Lock muna natin ito. Dito guys, baka malito kayo ha. Wala kasing arrow, hindi kagaya ng Yamaha na may arrow. Ito wala. Ang gagawin nyo dyan, dapat mabasa nyo yung Honda, hindi baliktad. Pag ganyan, baliktad. Dapat mabasa mo yung Honda. May nakalagay dyan na Honda. Yan, kailangan mabasa mo na pag ganyan. Ganyan ang forma niyan. Hindi pwedeng baliktad na ganyan. Ganyan, kailangan mabasa mo yung Honda. Ah, ganyan. So yun. Salpak natin dito. Tigas. Yan, lubog mo lang. Ilubog nyo lang ganyan. Yan, tapos pa ganyan. Yan. Sunod natin ay itong bright face. Dapat yung sagad, dapat yung gumagalaw to. Hindi yung naiipit. Dapat yung hindi siya naiipit, yan gumagalaw. Yan, tama yan. Tapos, itong malaking washer. Itong malaking washer na yan, yung may pintura sa labas. Ganyan, ganun din dito. May pintura pa, bago pa eh. <laughs> Yan, sa labas. Kapag ka lagi na nakakalas ito, nalilinis, mawawala na yan. Yan. Yan, yung gumagalaw, yung hindi siya naiipit. Yan. Sukat pala nito ay, ang sukat niya kanina, Well? twenty-two?
Yes.
twenty-two millimeters. Invest kayo ng ganito nyo. Yan. twenty-two millimeters. Yung pag-ipit dito guys, ay tansyahin nyo, huwag yung sobrang higpit. Tansyahin nyo lang. Yan, tama lang. Tapos double check ulit kung naipit to o hindi. Ayun, good siya, hindi siya naipit. Sunod natin tong bell. Yan. Yan. Ito ulit, may pintura ulit. Yung washer niya. Siyempre, bago pa. <laughs> Kaya may pintura. Pag luma na, wala na ulit yan. Stopper. Ito naman ay size nineteen. nineteen millimeters. Sabi ko, ikaw gagawa. Bakit ako gumawa?
Tiga video eh.
<laughs> Wala. Ako pa rin pala. Kaya nga itinuturuan ko. Nagagawa. Ako pa rin pala ang gagawa. Next time, ikaw na.
Oo.
Ikaw na gagawa sa sunod. nineteen millimeters, dito sa likod. Oops. Kaya dito may tagahawak eh. Para hindi siya dumulas. Kaya lalayan mo muna.
Ayan, tama lang yan. Tapos, testingin na natin ngayon. Testingin natin kung nawala yung dragging. Wala yan. Pero sigurado ko na wala yan. one hundred percent. Testing yan. Tingnan natin. Ito mga ito pala, wala na eh. Wala na, wala na. Wala na. Wala na yung dragging. Ikaw sumubok. Mamaya rin. Mamaya rin, subukan mo kung may dragging pa. Kable ba to? Oh. <laughs> Ano, parang brand new ulit. Ayun, nawala yung dragging. Linis lang. Kailangan lang malinisan para mawala yung dragging. Ah, wala na no. <laughs> Pasok mo. So guys, dito guys ay kailangan nyo alagaan yung bearing na to. Tanggalin nyo muna itong lock. Ay, sus. Isa. Yun. Kailangan natin lagyan ng grasa to. Kasi ito malimit masira sa mga click. Yung bearing na to. Kaya nagkakaroon ng ingay. Ito yun.
Sa gawin siya.
Oo.
Isang oras na
<laughs> Ito yun. Kaya kailangan natin lagyan ng grasa.
Kamu tatama na.
Yan. Yan. Walang grasa oh. <laughs> Walang grasa. Yan. Kailangan nyo lagyan nyo ng grasa. Para hindi masira. Maganda sana kung yung grasa nyo high temp.
Sa sa gawin siya, ibig oh.
Pag natuyuan to, maingay to eh. Para hindi ka masira ng bearing dito. Pag nasira to, maingay eh. Sumisipol yan. Gumagano yan.
Para sabag.
Yan, tapos takpan na natin. Silyado naman yan, hindi makakalat yan. Yun. Hindi ito magkakalat, silyado to eh.
Yan, nakalak na. Tanggalin nyo na yung sobra. Yun o. Yun o, smooth. Smooth. Balik na natin to. Ingat lang kayo sa pagkakabit nito, natalsik. Yung circlip niya. Ah, sige.
Sige.
Yun. Lock na. Ayan. Balik na natin.
Yan, Andrea.
Tulog. Yun. Yung dalawang mahaba dito yan. Dalawang mahaba. Tapos yung dalawang maiksi. Dalawang maiksi. Dito yan. Ayan o. Dito na nakabit. Maiksi to. Yun. Sigurado nyo lang nakatama sa butas. Pag ayaw pumasok, huwag nyo pilitin para nyo malasret. Ito, maiksi to. Dalawa lang naman ito maiksi. Dalawang maiksi, dalawang mahaba. Tapos ito yung isa. Dito banda. Ayan. Tapos yung pare-parehas ang laki. Ayan. Ay, tatlo pala maiksi. Tatlo. Mamaya na to. Panghuli natin. Para mahanap natin kung saan yan. Kasi itong malalaki, pag may hindi pumasok, ibig sabihin mahaba. Pag pumasok lahat yan, itong natitira na to, dito yan. Pero mukhang dito nga. Testing mo, ipasok muna natin itong mahaba. Huwag nyo muna higpitan, pasok nyo lang muna. Pumasok. Kasi maiksi ito. Ibig sabihin, yung tatlong magkakasunod dito, dito, ito, tsaka ito, tsaka ito, pare-pareha siyang haba may, na may iksi. Tapos ang paghigpit niya, higpitan mo, isang kamay lang. Yan. Yan. Dito. Tapos, punta ka dito. Dito lang higpitan to. Tapos ito. Pakrus. Pakrus lang yan. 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 Pakrus ang higpit niyan. Para pantay.
Ito na yung final ligpit. Ito na guys, yung final ligpit. Isang kamay lang. Yan. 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 Hindi pwedeng sobrang higpit yan. Yan. Higpit na. Tamang higpit lang. Yun. O, tapos sunod nyo, ito palitin na to. Kaso wala siyang baon. Motor lang ang baon, walang binaon.
Walang budget.
O, yan. Ganyan lang yan ha. Tama nyo lang sa butas. Yan. Parang may problema, sumobra yata tornilyo ah. <laughs>
Yun lang.
Yan. Ito ay puro Phillips screw na to. Yun. Tapos ang higpit nito ay huwag sobrang higpit. Ngayon mo pa lang ba kinalas ah? Hindi pa nakakalas?
Nakalas ko na.
Kinalas mo na? Kaya parang may, parang may kain-kain eh. Siguro sobrang higpit mo. No.
Hmm.
Akala mo hindi plastic ang kinakapitan. Tumik. Hindi yan mahigpit. Plastic lang yan eh. Sirain mo pala mo.
Tinaktak ko na yun.
Kaya pala may kain eh. May kain yung plastic niya eh. Hindi pwedeng sobrang higpit nito kasi ang pinakalak niya, plastic lang. Yung kinakapitan niyan.
Sobrahan.
May rubber naman yan eh. May pinakasil naman yan, may rubber. Kaya hindi mo kailangan higpitan. Isang kamay lang. May kain na siya eh. O, ito na. Kaya higpit mo dito ay ganyan lang oh. Ganyan. Ganyan. O, kumapit na. Tama na yan. O, kumapit na yan. Tama na yan. Yan. Meron naman siya parang oil seal eh. May rubber siya eh. Yan. Tapos na. Final testing. Final testing. Final testing. Kung umubra ba? Walang ingay niya kasi nakacover na. Dapat walang cover yan. Oh, natapon mo.
So yun mga boss, pagka-testing ko, smooth na smooth na. Okay na okay na ulit, parang brand new na ulit. So yun lang, maraming salamat.
Okay na. All goods na. So ano, marunong ka na?
Marunong na.
<laughs> Marunong na magpagawa. <laughs> Yun, tapos na.